Real Santos City. Nakuha wow. si Rere Baitay na San Malinggo. Malinggo na Laguna. Alright, expert open production final hit. Hala. Wow. Ora. Laguna, Malinggo. Maninggo naguna rayray ray, bite it arangis bandigan w ipanak bandigan na naman tara wow lipat Unlimited. Wara. maninggo ang naguna karon mga idol rayray ray, bite it arangis Bandigan W Ipanag Bandigan Yara nag yapon Maningko Wow Wow Tuwara to sa aso Nagbakbakan Alaw Okay nakuha Nakuha na si Maningko ni Ray Ray Baete ray ray Baite ita garo na naguna? bininggo na, na. ang ikadua Allah, the game is changed. Allah, Allah ka lantapan General Santos City. Wow, tuara. Allah, tuara. Kana, naninoon nang kano? Bakbaka no? Ray Ray Bait Et na ang leading Gisunda ni Maningo Arangis W Bandigan Ipanag Ayan another Bandigan mga idol Alright Wara Laguna na giyapon karon si Ray Ray Bait Et Ray Ray Bait Et Gisunda ni Maningo Arangis W Pandigan right, Wah, Tiara Wow Wala 181 is on the mob Oke, okay, Sunda so ni Maninggo Pocket Noon versus Simsan Alah All right, tala doot kayo. Ala ka. Woo, walang bumibigay. Grabe mga idol. Bakbakan ray-ray baiteta at Maningo. Ara si Katulo. Ala di ara Ala. Walang bumibigay. Alam taniya Wow Alam Woy Alam Lagi wah, Agai okay. Nakuha si Ray Ray Bayi Teta San Balinggo Balinggo Nasada yang naguna Alam Krabi kacadang alaban Ala! Isa ka na ang color na labaw. Ala, Bababawi pa kaya. Ala! Woo. Grabe oh. Maninggo na karon nag una nakabawi. Ray ray ba ite budang na Ay kaduha. Ah grabe po tulpita oh. Ala. Alright, maninggo karon na guna. Ray ray bait ite it, kaduha. Ta! Ah! Wow! Wala ka! Woo! Wara! Maninggo! Ray ray bait it Allah, sinuputan na! Ay sara buara. Alright, maninggo nang naguna, ray-ray tika arangis tika tulo, BZW bandigan, ipanak alatwa. Grabe sa adang alaban ay eh. Ara Arangis Uy nagluya sa Iwlo Iwlo Pandigan Ipanag Pandigan na naman Okay dire na sa ito Layo na layo na Layo na biya layo na Maninggo ang naguna Okay sunda ni Ray Rai Baitit Wow Binat na binat na Alright, malinggo Maninggo, nagkaroon na guna Ray Ray Baitit, ikaduha Jalpol, Paul Arangis, ikatulo BGW, ikaupat Bandigan, ikalima Ipanag, ikaunog Ala Tuwara Tara, Ray Ray Baitit Wow. Maningo. Rai Rai Baitit. dara Maningo. Wow. Rai Rai Baitit. Wow. Kipas ayaw-sayaw na sa taas. <laughs> Alright, Arangis BDW Bandigan Ipanag Ala Walang bumibigay sa liparan Alright, Maningo Walang kupas Ray Ray Bayet 8 ang pumapangalawa Aduh plantapan bukit nun Tiara Maningo Rai Rai Baitit Rai right, Tara Maningo Laslap lap Laslap lap last lap last lap Also ni Rai Rai Baitit Tiara Rai Rai Baitit Last lap Wow! Right, tara maningo, relax na, relax. Tira, figurista, safety, una-una. Wara Wow! What a game! Ang ganda ng laban, mga idol. Lahat ng ito ay mga magagaling na mga riders na galing dito sa Mindanao. Right, try, try, bite it From Lantapan, Bukidon Relax na Maningo, binat na kayo Right, Maningo Maningo is going to the finishing area Getting the first place And the champion No other than Maningo Alright The Baby Leon The Baby Leon and the second is approaching to the finishing area no other than Philly Rai uh, Rai Baitit Rai Rai Baitit and the third Zanvul Arangis 4th Double Bandikan Babe Ipanag 6